So yan na guys, yung ating plating sa sinabawang manok. Napakasarap guys. Ayan, yummy! Hello guys, good evening. So to this video guys, i-share ko sa inyo yung aking recipe ngayong gabi. So ang ating recipe for today guys, magluluto tayo guys ng sinabawang manok. So disclaimer lang guys, this is my own version. So intro, pasok! So yun guys, nagpakulo na ako ng water guys. And ang una nating ilalagay na ingredients guys, ayan, as you can see, maglalagay tayo guys ng chili para masarap yung sabaw, garlic, ginger, onion. Ayan, lagay na natin guys. Then, mag-a-add din tayo guys ng kamatis. So ayan guys, naka-slice na ako ng kamatis. Ayan, ilalagay natin. Ayan, so pakuluan lang natin maigi ito para makuha natin yung aroma ng mga ingredients na inilagay natin. Saka lang natin ilalagay itong pinakuluan ko rin na konti lang, half cook lang na pakulo na manok. Ayan, para pangtanggal lansa. So ayan, pakuluan lang natin siya ng within 5 minutes. So ayan na guys, nakuha na natin yung aroma ng mga ingredients na inilagay natin. Ilalagay na natin yung ating manok. Ayan. Ganyan mag-ano guys, sinabawang manok. Wow, sarap. So dati ko na siyang pinakuluan guys, kaya ganyan. Ayan. Maputla kanina. Ayan. Wow, sarap ng ating sinabawang manok guys. And maglalagay tayo guys ng chicken broth cube para masarap. Black pepper. Yung ating pangmarinade na magic sarap para masarap ang kanyang sabaw. And iodized salt. Ayan, konti lang guys at mag-a-add na lang tayo mamaya kung kulang pa ng asin. Ayan. So, pakuluan lang natin yung manok guys ng maigi and ilalagay na natin yung mga gulay.
So ayan na, tikman na natin yung sabaw guys. Ayan. So ang pagkakaiba lang guys ng sinabawang manok at saka sa tinola. Yung tinola kasi gumagamit tayo ng oil. Ako hindi. Normal lang. Yan, nakikita yung sabaw-sabaw na yan. Yan, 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 parang mantika. Yan yung nilagay kong broth cube, chicken cube. Ayan. So ilagay na natin yung ating ano guys, bell pepper. Masarap kasi kapag may bell pepper yung nilaga. Wala. Ayan, then yung ating napa cabbage. Ayan. Wow, sarap. Masarap tong napa cabbage sa si ano guys, nilaga. Ayan. Ay, stay ang ating sinabawan. Ayan, tikman na natin guys yung ating sinabawang manok. Ang sarap guys. Yan, eksakto yung ano, lasa niya lang. Saka yung so, humuhagot yung anghang ng siling lagay natin. Ayan, kakain na tayo guys. Ayan, magpe-plating na ako. So yan na guys, yung ating plating sa sinabawang manok. Napakasarap guys. Ayan, yummy!